Gumawa ako ng masarap na breakfast ko ngayong rest day. Oo, deserve ko to. Feeling ko deserve ko talaga kumain ng masarap sa isang linggong pagpasok ko mula Lunes hanggang Sabado na pagod na pagod dahil sobrang init. So ayun, kagigising ko dahil linggo ngayon. Mga 10 a.m. na ako nagising kasi ang sarap naman matulog, 'di ba? Tapos ayan, naghilamos muna ako. Medyo tumulala muna ako ng mga isang oras, charot. Mga 20 minutes bago naghilamos. And yung mga gamit ko pala na pangmukha ko is mga mild lang yan na soap kasi sobrang sensitive talaga ng balat ko. As in, kapag gumagamit ako ng mga sabon, sabon sa mukha, nagsisitubuan talaga yung maliliit na mga tigidagers, mga kamalian sa mukha ko. So, namimili lang ako ng mga sabon na sobrang mild lang talaga sa mukha ko. And sa mga hindi nakakakilala sa akin, farmer nga pala ako dito sa Japan. 3 years na akong farmer. So, yung unang kontrata ko is 3 years as a trainee. And then, after nun, nailipat ako sa ibang company and naging SSW na ako. So, skilled worker na po ako ngayon. May nagtanong nga pala sa akin, palagi niya na itatanong yun sa comment section, hindi ko lang nasasagot. And yung tanong niya is, paano daw kapag nireregla, ganun? Pwede daw bang mag-absent kasi masakit yung puson? Be, dito sa Japan hindi pwede yung mga ganong rason. Kapag nilagnat ka nga, pwede mo i-excuse lang sa isang taon mo dito na pagtatrabaho. Pwede mo lang isang beses mo lang i-excuse yung nilalagnat ka, ganon. Kasi dadalhin ka na lang sa hospital pag palaging ganon yung mga excuse mo. Kaya yung mga mens-mens na ganyan, wala yun be, papasok at papasok ka pa rin, oo. And dahil wala naman akong ginagawa today, sabi ko magsasangag nga ako ng kanin. Yung parang bang nakakamiss kumain ng sinangag, ganon. So inilagay ko muna yung bawang. Tapos nagpainit pala muna ako ng kawali. Tapos naglagay ako ng konting mantika. Binawasan ko yung mantika ko, sobrang dami pala. So habang ginigisa ko yung bawang, nakita ko yung mga ulam ko, mga 3 days ko ng ulam to. Sabi ko kailangan ko na ubusin kaya ipinainit ko. So nagluluto kasi ako dito mga 3 times, 1 week pala, 1 week tapos yun. Kaya minsan hindi ko nauubos. Then ikiwar-kiwar mo yung bawang, pagkatapos nun kunin mo yung inapoy nyo, yung kilaban ba? Masarap pag kilaban yung sinasangag, pero hindi yung kilaban, eh, naka ano yan eh. Steam, diba? Steam, diba dun sa ano, rice cooker namin. So, ayan. Pagkatapos mong ipisok yung kilaban, ikiwar-kiwar mo ng ganyan. Gusto ko yung mga nagbo-brown-brown na para masarap diba kainin kapag yung sinangag eh, yung matigas-tigas, ano daw? Matigas-tigas. Basta brown-brown na siya. And then, lagyan mo lang ng konting asin. Sa mga hindi marunong magsangag dyan, ganyan lang yan, be. Basic lang, basic. Tapos, lagyan mo ng asin. Depende lang kung gaano ka kaalat. Parang, hindi ko siya naalatan. Maliit lang yung pang-scoop ko ng asin. So, ayan. Igisa-gisa, igisa-gisa. Ikiwar-kiwar ba? So, sa mga hindi nakakaalam, dati akong chef sa bahay namin. Oo. Oh, di ba? Natinag! Ako yun! Ako yun! Ganyan ako kagaling. Pinapabilib ko talaga kayo. So, dahil may nahulog tayong ganyan, pupulutin natin. Bawal tayo dugyot dito. And then, ipipisok. Charot lang. Itatapon na natin yon. Then, tumunog na nga yung ano tawag dyan? Renji. Oven ba? Oven. Oh, hindi pala oven yan. So, di, ayun yun. Tapos, susunod ko naman yung mga tira-tira pa. Madami akong tira-tira, be.
Papainit ulit natin. So, ayan. So, ano to? Bakit nagkamali ako? Paano naisama yon? So, nagpainit na din ako ng mainit na tubig. And then, yung ilagay ko yung <laughs> ay, nakakabwisit. So, inamoy ko yung mainit na tubig. Inamoy ko. Di ba, ganun naman talaga kapag nagtitimpla ka. Kailangan amoy-amoyin mo. Hindi ko mabuksan. Natatamad akong mag-cut dyan, kaya, oh. Kung ano na yung binidyo ko, yun na. Tapos, ipipisok na natin ang Nescafe. Nescafe, pampaganda ng buhay, pangpasarap ng buhay. Baka naman, charot. So, ayan, ikiwar-kiwar ko muna ang Nescafe and amuyin. Oh! And pagkatapos ko maikirog yung inapoy ko, lalagyan ko naman ng itlog, diba? Pabebe. Inutang ko pa yun sa kasama ko kasi naubos na yung itlog ko. And then, pagkatapos niyan is ikirog-kirog mo ulit. I-mix-mix lang ba? Oh, ganito mga bebe, tuturuan ko kayo kung magpaano magpaikot-ikot, charot, magpaikot-ikot ng mga tao. So, dapat, yung mga walang kulay na buhay, pakulayin nyo. Tapos, iikot-ikot nyo sila, paikutin nyo sa sarili nyong mga kamay. Paniwalain nyo sila na bibigyan nyo sila ng kulay ng buhay. Makulay. Charot. Oh. Hindi tayo masamang tao. <laughs> Ano daw? So, ito, magpapakitang gilas ako ulit. At sabi ko, baka mawala pa akong makain. So, itigil na natin ang kamalian sa ating buhay. Doon na tayo sa tuwid na daan. <laughs> Tuwid na daan! Ito na ang pagkakataon niya para bumawi sa mga nalagpasan dati na hindi binigyan ng ayuda noong nakaraang paayuda na ibinulsa lahat. <laughs> Charot! Binulsa lahat. So, kayo na. Ito na ang pagkakataon niyo na bawian sila. Dati, hindi niyo ako nilampasan niyo ako dati sa ayuda ha. Ngayon, lalampasan ko na kayo. Uy, <laughs> bago tayo napunta doon, joke lang yun. So, pupunta na nga tayo sa ref natin, titignan natin kung anong meron na pwedeng kainin. Pagbukas ko, ayun, alak agad. Sige, kuha, wag yan, wag yang bawang. Ibalik mo yan, ay bawang. Wag yang luya, ibalik mo yan. Gusto yung alak. Alak sa umaga, charot. So, ayan, favorite ko yung luya. And ibalik natin. Bakit kasi puro alak na lang laman ng ref namin? Napagkakamalan talaga tayong manginginom. So, inilabas ko yung tsaa. Ano ba yun? And charan! Yan ang kinalabasan ng aking ginawang, ano? O, di ba? Ang sarap? Ako lang yan. Made by Angie yan. So, feeling ko talaga pag uwi ko, magkakarinderya ako. Pangarap ko yan. So, sa lahat ng gustong pumunta sa aking karinderya, <laughs> nag-promote ng karinderya. So, ayan. O, di ba? Ang sarap. Ang sarap tignan. Ako lang. Ako yan gumawa. Pinakuluan yung okra. Tapos, pwede nang kainin. O. Ang sarap naman yan. So, ganito yung araw na pinakahihintay ko. Yung kumain ng masarap, nagawa ko. <laughs> Syempre, ako pa. Pwede na ako mag-asawa. Ano pang hinihintay mo, Inchan? Ako na. Ako na to. Charot. So, happy Sunday, guys.